Hello guys! Good morning and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So, nung Friday pala guys, dumating ang ating parcel galing Shopee. <laughs> So, ayan. Kasi marami na tayong mga item na wala na talaga sa tindahan, like yung mga battery. Wala na akong battery na double A. Tapos kahapon guys, may naghanap ng battery double A. Kaya lang, hindi ko pa kasi siya nabuksan. Kaya sabi ko, hindi pa dumating. <laughs> Diba? Kasi sayang naman na, ano, diba? Hindi natin mai-vlog. Wala tayong pang-vlog. <laughs> Kaya yun. So ngayon bubuksan na talaga natin kasi ano ngayon, linggo. Ano ba date ngayon, Daddy? November 26. Kasi baka may maghanap na naman ng battery or kung ano naman na, kung ano pa na wala na ako tapos meron dito, 'di ba? Sayang naman yung ating benta. So buksan na natin. Let's open. So yan. Charing! <laughs> Ayan. So meron pa naman akong ano guys, yung super glue, kaya lang konti na lang. Ayan siya. Konting-konti na lang. Ito na lang natira. Oh. Tatlong piraso na lang. Kita ba? Yan. Tatlong piraso na lang. So kaya nag-order na ako. Ayan. So meron naman tayo dito. Ayan. Meron silang kung ano yung mga item na in-order ko at saka yung price ng Shopee. So yung ganito guys, ano ito, super glue. Super glue, ang kuha ko nito 85. So ang bintahan ko nito guys, mamaya na lang natin ano guys, no? Ipapakita ko lang muna sa inyo tapos yeah, ano natin kung magkano ang bintahan ko. Pero dati pa, yung bintahan ko nito ay 10 pesos. So ayan. Tapos since wala na akong yarn, order na ako ng isang yarn. Kasi madami naman siya, oh, 10 piraso. Ayan. Tapos wala na din akong cotton buds na malaki. Ang bintahan ko nito dati ay 12. Hindi ko alam ngayon kung magkano na ang bintahan ko nito. Kasi, di ba, di naman natin paalam yung price. Mamaya i-check ko, lalagyan ko ng price. Saka ko babanggitin sa inyo guys kung magkano bintahan. Tapos, ayan, King Ever. So, meron naman ako guys yung Gillette na dilaw. Kaya lang naubos. Actually, mabenta yun sa akin. Ayan. Merong, pag, yun kasi pag yung original, mahal talaga siya. Pero meron naman yung mumurahin. Since nga guys, wala akong nabibilang katol, nakawawang, ayan, bumili ako. Bumili ako ng wawang katol. Kasi meron silang wawang katol. So, bumili lang naman ako ng 10. Kaya lang, dati, ang bili ko lang nito dito sa banda sa amin ay 21. Ito guys, 30. Napakamahal naman ng katol na to.
Tapos, meron din tayong ballpen na panda. Kasi madaming naghahanap ng ballpen na panda. Yan. Tapos, bumili din ako ng Sanrio, guys. Kasi ang dami-dami mga bata na naghahanap ng Sanrio. Kasi, di ba, pag pumapasok sila, madalas meron mga ano. Kahit yung anak ko, guys, naglalagay ng mga ipit-ipit. Naghahanap lagi ng Sanrio. Anak. Tapos, wala na din ako nito. Ito, guys, yung, tawag dito, yung packaging tape na malaki. Kasi, pag December kasi dito, guys, mga bata laging naghahanap ng mga ganito kasi gagawa sila ng boga. Yun. So, mabenta sa akin pag December to. Tapos, suklay. Kahit mumurahing suklay, guys, kasi madami rin naghahanap ng suklay. Sa bentahan ko nito dati ay 10 pesos. Tapos, Eveready battery. Actually, meron pa akong triple A na battery. Pero, ang naubos lang pala sa akin is yung, kasi konti na lang din naman, kaya umorder na ako, triple A battery. Tapos, ito yung wala ko, guys, yung double A. So, kahapon, dalawang beses, dalawang naghahanap ng double A na battery. Kaya lang sabi ko, hindi pa dumating. <laughs> Sana bumalik. Ayan. Isang box. Tapos, bumili din ako, ito din, wala na din ako nito, guys. Long folder. Wala na din talaga akong long folder. So, yung mga wala ko talaga, lahat to, wala na talaga ako sa tindahan. Tapos, long envelope. So, 10 piraso din since wala na din talaga akong long envelope. So, yun lang naman, guys. Ayan. So, i-check ko muna ang price niya. Tapos, maglalagay ako magkano ang bintahan ko at magkano ang cost ng isa, ng per piece ng item na to. So, ayan guys, may price na ako. Yung wood stick guys, ang Ang cost nito ay nasa 6.50. So, benta ko ay 10 pesos. Dati ang benta ko 12 eh. Pero, since meron namang naka, ano naman ako guys, ng coins. Malaki naman yung coins ko na, yung cash Shopee coins earn na 300 pesos. Ayan guys, oh. 300, ang laki, diba? 300 pesos yung na-earn kong coins sa Shopee. So, okay lang na magbaba tayo ng presyo kasi 12 nga ang benta ko nito. Pero, ngayon, 10 na lang ang aking bentahan. Yan, 10. Tapos, merong King Ever na yung pang-ahit. Ang bentahan ko dati nito guys, nasa 15. Ngayon, ganun pa din, 15 pa. Tapos Sanrio, bintahan ko 10. Ang cost niya nasa 6. Sanrio. Sanrio, nga pala guys. Ang cost niya nasa 5, bintahan ko 10 pesos. Dati, ang bintahan ko lang nito ay 8. Pero, taasan na lang natin. Kasi madami siya guys eh. Marami siyang laman, no? Ayun, no? Siksik. Madami laman. Tsaka madami siya yung mga makakapal. Tapos, 15 pa din guys, bintahan ko nito. Ang cost nito ay 10.50. 15 bintahan. Tapos, super glue na shoe glue. Shoe glue, super glue. Ang cost niya 7, ang bintahan ko 10 pesos. Same pa din dati. Tapos, panda na ballpen, ang cost niya ay nasa 6, bintahan ko 10. Tapos, Eveready battery na triple A, ang cost niya ay nasa 8 ang isang peraso, pero bintahan ko nito ay 10 pesos. Pag isang box kasi usually guys, ang nagbebenta ako per ano na siya, yung naka apat na peraso na, yung I mean, yung nakapack na siya, hindi ko siya, sinasabi ko talaga na ano, hindi pwede per piece, ganyan. Pero pag namilit na ano, saka ko lang, ganun, saka ko lang binibenta yung mga per piece, per piece. Ayan na. Pag isang ganito, 40 pesos. Ang cost ng apat na peraso sa isang pack ay 32. O, di ba meron ka ng 8 pesos. So, yung double A naman guys, ang cost niya 7 pesos ang isa. Ganun din dito guys, ganun din ang bintahan ko per apat na peraso. Yun nga, pag saka na lang pag may nag, ano na, sige na, ganun, nakikiusap. Sa, yun, pumapayag na ako. Tapos, ang cost nun guys ay, ay hindi pala, baliktad. <laughs> Baliktad. So, ang Eveready battery po na double A, o yun nga, tama. Tapos yung triple A guys, yun, triple A, ito maliit. Ang per piece niya 7. Bintahan ko sa isang apat na peraso 35. So, 7 times 4, 28. So, 28, 9, 30, 31, 2, 3, 4, 5. So, may 7 pesos ka sa isang pack. Tapos, suklay, ang isang pirasong suklay ay 5 pesos. Ang bintahan ko naman ay 10 pesos.
So ito naman guys, ang cost nito, ang isa ay 29.60. So almost 30 pesos na rin siya, di ba? So ang bintahan ko naman nito guys ay 40 pesos. Kasi di naman mabilis mabenta siguro ngayong December kasi madaming bata naghahanap. Gagawa sila ng boga. Tapos yung folder ko naman, yan, long folder. Ang cost niya 9 pesos, ang benta ko ay 15. Tapos yung long brown envelope, ang cost niya ay nasa 5 pesos, ang bentahan ko naman ay 10 pesos. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.